Ano? Kumain ka na?
Kumain ako dyan, si Jeria.
Chichirya? Ba't chichirya? Dapat kanin.
Mamaya pa.
Ah.
Maaga pa.
Ah, maaga pa. Saan ruta mo?
Kahit saan lang.
Kahit saan?
Oo, kung alin mabili.
Sumikat ka sa TikTok ah. May tumulong na ba? Wala pa?
Wala eh.
Wala pa? Ayun ah. At si Lola Natty. Ito yung sikat sa TikTok. Maraming gustong tumulong sa'yo eh.
Hindi naman nila ako makita.
Kaya nga eh. <laughs> Saka, magkapit, alam ko magkapit bahay lang tayo na eh. Saan ka ba? Di ba doon ka lang sa Pook? Oo. Uh, Maraming gusto tumulong sa'yo na eh. Hindi ka makita.
Hindi ako makita eh. Hinahanap nila daw ako. Sabi nung ng isang tindera doon. Eh, makita ba nila ako?
Paano kita makokontak pag may uh, tutulong na?
Wala nga akong makontak.
Ah.
Kasi kung saan-saan na ako punta.
Ah.
Sinundan niya ako sa ano, taga Channel seven.
Oh.
Interviewin ako, kako ayaw ko magpa-interview.
<laughs> Bakit?
In-interview na ako noon eh, Julius Babao, binigyan ako limandaan ko, tanginan yan. Wag na.
Ah, dati?
Kinuha lahat ng saging ko, lahat, lahat ng tinda ko. Naka one five, nagbigay ng dalawang libo, hindi na nanghingi ng sukli.
Tapos limanda.
Sa bagay, malaki na rin yun.
Oh, bagay. Tapos, bale, yung limandaan doon sa ina, no?
Mm.
Hmm. Ay, ano, hayaan mo, Nay. Maraming gusto tumulong sa'yo.
Marami nga, kaya lang hindi nila ako matagpuan.
Kaya nga eh.
Sabi nga ni Pili dyan, oh, marami naghanap sa iyo, nakakotse, dalawa.
Oh. Oh.
Tapos dalawa din yung naglalakad. Kako, eh, saan nila ako hanapin? Alaga ni naman makatambay ako ron, wala namang bumibili.
Asa ka pumunta nun?
Iikot-ikot.
Ikot-ikot?
<laughs> Kaya mo na. Kung grasya talagang lumapit sa'yo, lalapit.
Oo.
Hindi, may inaantay naman ako.
Ano? Pensyon? May pensyon ka ba?
Wala.
Di.
May inaantay naman ako, yung ano, yung binibigyan ko ng baon yun.